The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo.
Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Vice President Sara Duterte, ipinatawag na ng prosecutor para sa reklamo ng N B I hinggil sa naging banta noon sa First Couple. Mga grupo o individual na nasa likod ng Oplan Horus na attack plan umano sa pangalawang pangulo, pinaiimbestigahan na sa N B I. Kumakalat na memorandum hinggil sa Laylo survey presentation, peke ayon sa Palasyo. Comelec, tiniyak na walang election data na apektado ng spy equipment na nakumpiska sa isang Chinese. At nasa three point five million na pasahero, inaasahang makikinabang sa apat na araw na libreng sakay kaugnay sa Labor Day.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, April thirty, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isiniwalat ngayon ni Vice President Sara Duterte na pinasomon umano siya ng Office of the Prosecutor dahil sa kasong inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation o N B I. Sa isang ambush interview sa Sugod, Southern Leyte, nabanggit ni V P Sara na nakatanggap siya ng summon mula sa prosecutor. Hindi naman na niya idinitalye kung anong kaso ito, pero sa hiwalay po na panayam, sinabi naman ni N B I Director Jaime Santiago na hinggil ito sa reklamong inihain laban sa Vice Presidente dahil sa kanyang naging banta laban kina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos lumabas ang isyu ng Oplan Horus, isa na namang memorandum ang kumakalat ngayon na tinawag na Laylo Survey Presentation na naglalaman ng mga rekomendasyon upang makabawi sa survey ang mga pambato ng administrasyon sa pagkasenador. Ngunit agad itong pinabulaanan ng Malacanang at sinabing peke ang naturang dokumento. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahasang tinawag na fake news ni Palace Press Officer Claire Castro ang kumakalat na Laylo Survey Presentation na umano'y pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Nakasaad sa naturang dokumento ang mga dapat daw gawing hakbang ng pamahalaan upang mabawi ang sumadsad na trust at approval rating ng liderato ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng mga kandidato ng alyansa kasunod ng pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang dito ang utos na palawakin pa ang mga government's good governance measure upang tugunan ang employment, inflation at labor relations. Kinakailangan din daw magdoble kayod ng P R team upang mabawi ang pinsalang idinulot ng mga kritiko laban sa Malacanang. Kasama rin sa naturang memorandum ang suhestyon na palitan na sa pwesto si House Speaker Martin Romualdez dahil umano sa talamak na korupsyon sa Kongreso. Ayon kay Castro, peke ang naturang dokumento kaya wag na raw itong pag-aksayahan ng oras.
Totoo po bang galing sa Malacanang ang nasabing memo?
It's a fake news. Fake. Next question. It's fake. So, wag niyo na pagkaabalahanan yan. It's fake. So, wag po tayong basta maniniwala sa mga fake documents, sa mga dokumentong nagkakalat-kalat. Tandaan natin, uso ngayon ang fake news.
Samantala, naglabas na rin ng pahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin hinggil dito. Anya, hindi siya ang gumawa ng memo at wala itong katotohanan. Isa lang daw itong pagtatangka na magpalaganap ng disinformation at lumikha ng hidwaan o pagkakahati-hati sa hanay ng mga kandidato ng administrasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagpasaklolo naman sa National Bureau of Investigation o N B I ang isang political party kaugnay sa kumakalat na Oplan Horus document na isa umanong attack plan laban kay Vice President Sara Duterte. Nais nitong imbestigahan ng N B I kung sino-sino ang nasa likod ng pagpapakalat ng naturang dokumento. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humingi na ng tulong ang Lakas C M D sa National Bureau of Investigation para imbestigahan kung saan nagmula at sino nagpakalat ng tinaguriang Oplan Horus. Ayon sa Lakas C M D sa pamamagitan ng Executive Director nito na si Ana Velasco, gawa-gawa ang dokumento na may kaugnayan sa Oplan Horus na patungkol di umano sa attack plan ng Administrasyong Marcos. Layon umano nito na patalsikin si Vice President Sara Duterte at masuspinde ang senatorial candidates na malapit sa pamilya nito. Sa Oplan Horus ay tinukoy si House Majority Leader Manix Dalipe na nasa likod umano nito, bagay na itinanggi na ng opisyal. Sinabi ni Velasco na hindi lamang ito paninira kay Dalipe, kundi sa buong partido at mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Hinihiling ng Lakas C M D sa N B I kung bakit nailathala sa isang major news outlet at naipakalat sa kanilang social media platforms ang forged document. Naniniwala kasi ang partido na ang insidente ay isang uri ng fraud, cyber libel at posibleng paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Una nang kinasuhan ng cyber libel ang ilang mga opisyal, editor at writer ng The Manila Times. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa kabila ng pagkakaaresto ng isang Chinese national na may dalang spy equipment malapit sa COMELEC office sa Maynila, tiniyak ng poll body na walang naapektuhang election data para sa nalalapit na halalan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Commission on Elections na hindi naapektuhan ang kanilang election data matapos maaresto ang isang Chinese national na may dala umanong spy equipment malapit sa kanilang opisina sa Intramuros, Maynila. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, walang election data na nakaimbak sa kanilang main office at wala ring nakitang anumang disturbance sa kanilang mga voters list. Nagpasalamat si Garcia sa mabilis na aksyon ng mga otoridad upang mahuli ang sospek, ngunit binigyang diin niya ang pangangailangang malaman kung gaano nakatagal itong umiikot sa lugar.
Kahapon po nag-worry din tayo sapagkat uh, kung paikot-ikot sila doon, ang tanong anong extent ng kanila pong pwede makuha sa COMELEC. Pero gusto kong i-guarantee sa sambayanan, Wala po kaming election data na nandun sa main office. Sorry na lang sa kanila. Wala po doon ang mga election data natin. So, siyempre, ang ta- pangalawang katanungan, ano ba ang pwede magawa doon sa kanilang equipment na daladala? So, maaari yung mga cellphone, yung mga tawag, yung mga text uh, na naandun. At uh, natutuwa naman tayo dahil nasa wata kaagad sila. Pero ang tanong kung gaano ba katagal na ba silang paikot-ikot doon sa aming area na yan.
Ayon kay Garcia, matagal nang may mga tangkang hacking sa kanilang system gaya ng Precinct Finder, pero nananatili itong ligtas at hindi kailanman napasok ng mga hacker.
Tiningnan po namin yung mga systems namin, yung mga, yung mga list of voters natin, et cetera na meron sa COMELEC. Maayos naman po, wala po tayong uh, nakita na any uh, uh, disturbance doon po. Yung pong aming precinct finder sa kasalukuyan na nai-enjoy at uh, na-experience ng mga karamihan na lalo't may access sa internet, millions na po ang tinanggap para ma-hack. Nung nakaraang eleksyon ng twenty twenty-two, thirty-five million attempts po yung tinanggap niya, pero hindi po nila nagawa ng paraan na ma-access at uh, ma-hack yung ating pong sistema.
Muling tiniyak ng COMELEC na walang dapat ikabahala ang publiko sa integridad ng ating halalan. Patuloy umano nilang binabantayan at pinapangalagaan ang bawat datos para sa isang malinis at mapagkakatiwalaang eleksyon.
Sa ating po mga kababayan, huwag po kayong mag-alala. Kahit po yung ating sistema na ipapatupad sa darating na eleksyon, hindi po nila kayang maimpluwensya magawa ng paraan yan. Sapagkat ang bawat mga makina namin ay independent, ibig sabihin yan po mga makina yan ay uh, pwedeng gumana ng hindi nakasaksak sa kahit na ano. Hindi siya pwede ma-interrupt uh, ng transmission sapagkat bago mag-transmit ng result, nakapag-imprenta na ng mga uh, election returns.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Oras po sa buong Pilipinas, alas sais diyes ng gabi.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta, number thirty-eight sa balota.
This political advertisement is paid for Rodante Marcoleta, Rizal, by Romulo de los Reyes. Rizal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman po ang kaliwat kanan na pangyayari mula sa mga natuklas, natuklasang drone sa iba't ibang lugar hanggang sa mga naarestong individual na pinaniniwalaang nangiispiya sa bansa. Senador, iginiit na konektado ito sa nangyaring pag-aresto sa isang Chinese sa may COMELEC. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senate Majority Leader Francis Tolentino sa naging kapihan sa Manila Bay ngayong araw na may koneksyon sa isa't isa ang lahat ng mga napabalitang aktibidad sa bansa na siyang kinasasangkutan ng China.
Lahat po ng mga nangyari na inilabas ko nung nakaraang linggo, submersible drones, arrest of Chinese spies in El Grande, Subic, San Antonio Village, Makati, Palawan, the troll farms based in troll farm based in Makati, paid and uh, organized by the Chinese embassy, up to the recent arrest made yesterday right in front of the COMELEC premises in Intramuros, are all interconnected. They are part of one string of continuous stream of events designed to foster China's interest in the Philippines.
Kaso nito ngayong araw din mismo ay inihain ni Tolentino ang resolusyon sa Senado na naglalayong paimbestigahan ang illegal intrusion ng China sa territorial waters ng Pilipinas. Maliban pa ron, ipinapasilip din niya ang naging provocative landing na ito sa Sandy Cay na parte pa rin umano ng teritoryo ng bansa base sa Philippine Maritime Zones Act at maging nga sa twenty sixteen Arbitral Award. Sa kabilang banda, iginiit naman ni Tolentino na tila nais ng China na makabuo ng listahan ng mga kandidato na tutulong sa kanilang agenda na mapawalang bisang batas na ipinatupad ng Pilipinas tungkol sa maritime territory. Samantala, isiniwalat din ng senador na ang tunay na rason ng paghiling sa kanya ng Partido Demokratiko Pilipino na bumitiw sa kanya pwesto bilang miyembro ng partido ay ang hindi nito pagsang-ayon na ang China lang ang dapat kausapin sa maritime law discussion. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hindi na ulit makita ang West Philippine Sea kapag sinearch sa Google Maps. Maalalang nito lamang ng opisyal ng kilalanin ang label na West Philippine Sea sa naturang navigation app ng Google. Kung noon, automatic na may pin ang West Philippine Sea sa maps, ngayon ay bahagi na lang ito ng South China Sea. Bagamat kita pa rin ang mismong outline nito, ang designation ng West Philippine Sea ay hindi na nakikita. Hindi pa naman tiyak ang dahilan kung bakit nawala ang official label ng Google dito. Ang West Philippine Sea ay tumutukoy sa two hundred nautical miles E E Z ng bansa, twenty twelve, nang opisyal itong tawaging West Philippine Sea.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, personal po na ininspeksyon ni Transportation Secretary Vince Dizon ang ilang istasyon ng M R T at L R T ngayong araw, kasabay ng pagbibigay ng libreng sakay sa mga pasahero simula po ngayong Miyerkules. Ayon kay Dizon, aabot sa three point five million na mga pasahero ang inaasahang makikinabang sa libreng sakay. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
So, from this year, twenty twenty-five, at uh, tuloy-tuloy na, every year, apat na araw na libreng sakay sa L R T one, L R T two, at M R T three.
Brigada Live Report.
Ito ang magandang balita ni Transportation Secretary Vince Dizon bilang bahagi ng pagpupugay ng pamahalaan sa lahat ng manggagawang Pilipino sa pagdiriwang ng Labor Day. Maaga pa lamang ay libo-libong pasahero na ang nakinabang sa libreng sakay ng M R T at L R T ngayong araw. Maraming commuters na natuwa dahil malaking tipid ito sa gaya nilang araw-araw na sumasakay dito. Sa M R T three, mahigit three hundred thousand na mga pasahero ang araw-araw na sumasakay, habang nasa four hundred thousand sa L R T one at nasa one hundred fifty thousand naman sa L R T two. Ayon kay Secretary Dizon, aabot sa three point five million na mga pasahero ang inaasahang makikinabang sa apat na araw na libreng sakay. Hatid ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang pagpupugay at pagkilala sa mga manggagawang Pilipino sa pagdiriwang ng Labor Day ngayong taon.
Ito ay uh, bilang kaunting pagkilala sa sakripisyo at ang kontribusyon ng ating mga manggagawa, hindi lamang sa ating ekonomiya, kundi sa ating lipunan.
Kasabay nga ng unang araw na libreng sakay, personal ding ininspeksyon ni Secretary Dizon ang ilang istasyon ng M R T at L R T. Sumakay siya sa M R T at L R T para makita ang pinagdadaanan ng mga commuter. Pangako niya, magiging mas maginhawa ang biyahe ng mga sumasakay sa tren. Kabilang sa mga pagbabagong ipatutupad ay papalitan ng mga x-ray machine ng K nine dogs upang maiwasan ang mahabang pila at congestion ng mga tao sa mga istasyon lalo na tuwing rush hour. Makikipagtulungan ang Department of Information and Communications Technology sa paglalagay ng libreng wifi sa lahat ng istasyon ng M R T at L R T para magkaroon ng internet access ang mga biyahero habang nasa tren. Bukod dito, cashless payment system din ang isusulong ng pamahalaan para sa mas mabilis at maginhawang pagbabayad sa pamasahe sa mga tren. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ni Senatorial Candidate Rodante Marcoleta na isusulong nito sa Senado na mabigyan ng trabaho at mapagkakakitaan ang mga mahihirap. Ito ay kasabay ng kanyang pagbisita sa Isabela. Ayon kay Marcoleta, ang ayuda ay tulong lamang sa oras ng sakuna at mas mainam na mabigyan ng pagkakataon ang mga mahihirap na sila mismo ang mag-ahon sa kanilang buhay.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hinikayat po ni Senador Christopher Bong Go ang mga mamamayan na suportahan naman ang One Tahanan Party List sa isang motorcade sa Bulacan ngayong araw. Kasama ni Go, si One Tahanan Party List First Nominee, Attorney Nat Oducado, kung saan mainit itong tinanggap ng mga residente. Ayon kay Go, suportado niya ang adbokasiya ng One Tahanan Party List lalo na sa usapin ng pabahay.
And of course, attorney ng One Tahanan.
Magandang hapon po. Bong Go po tayo. Ang bisyo niya ay magserbisyo lang po.
Pagla
Number one po dapat ha.
Tandaan nyo po, one one eight One Tahanan para po sa uh, kanilang advokasya na pabahay. Yun po importante, ang murang pabahay para sa mga kababayan natin Pilipino. Tulungan po natin, lalong-lalo na po yung mga mahirap. Yan ang po pakiusap ko sa mga party list na ating uh, sinusuportahan. Salamat po.
Maraming salamat po. Bong Go po. Huwag kalimutan.
Mga kabrigada, nagsimula po ang motorcade na yan sa Meycauayan, Bulacan at nagtapos naman sa bayan ng San Jose.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the